Agado kayo!
Tay. Tay, tumba na sila, Dax. Tay.
Ran! Saan yung mga tao natin?
Commander! Commander Kulas!
Tawagin, tawagin mo, tawagin. Tawag ka.
Hoy, punta kayo dito! Commander!
Dito na. Hanapin mo yung kumuha sa ano, mga yung bata binihag. Hanapin mo. Sige, samahan mo siya. Ikaw. Samahan mo, samahan.
Anong kaya?
Bilis.
Dala nyo!
Ran.
Ang Commander Kulas na ako.
Halika, dito, dito ka, dito ka muna.
Tuman.
Ito na yung last sa'yo ah. Ito na lang yung last. Kapag hindi mo nadala yung bata, lagot ka talaga sa akin. Tutuluyan na talaga kita. Gini, samahan mo sila doon. Puntahan mo. Hanapin mo yung kumuha sa bata.
Sige, Commander.
Gina, bilis!
Sige, Commander.
Bilis! Bagal lang.
Hey, dala nyo!
Sasama ako sa kanila, Commander.
Sige, samahan mo sila.
Ano na ba itong nangyari sa akin?
Ano ba kasing ginawa mo?
Inutusan na utusan naman ako ni Commander Kulas.
Utusan ka lang talaga niya, kay mataas yun sa'yo eh.
Kasi alam naman ni Commander Kulas, talagang matigas yan si Commander Kulas. Lupa niya.
Talagang ma ma maangas siya, no? Patayin ka talaga niyan, Commander Badan, sabi ko sa'yo.
Eh, maangas yan.
Sana mamatay ka na.
Mas malakas yung agimat niya kaysa sa akin.
Sana daw mamatay ka na. Sana daw mamatay ka na, sabi ng mga tao mo. <laughs> Yung mga tao mo talagang
Huwag kayong ganyan sa akin.
Bakit?
patay.
Tagal din kayong tinulungan ko. Baka papatayin ko kayo.
Anong tulong? Kami nga ang tumutulong siguro sa'yo eh.
Commander Badan, grabe ang pag-respeto na mo si Mua.
Huwag kayo angas sa akin dahil wala kayong laban sa
Yun
Meron kang
akin.
sana magiging buang
pagkulang.
Na, patya.
ka ng Commander.
Pat, patya.
Yun sa dito.
Sus, ako pa yan ang
Kung may tarong pagkaon sa mo ha. Nangapasmo may drip. Grabe mo binantay ba. Pero, sige.
patay. Sige, mag-una na sila guys.
Sige. Anong gusto mo?
Hindi namin natatakot sa inyo, Commander Badan.
Ha? Huwag mo ko, huwag mo kong hamunin pa, Commander Badan. May respeto pa ako sa ngayon. Pag naubos respeto ko, tutuluyan talaga kita.
Gago kayo!
Tay, nagtumba na sila guys. <laughs> Ta tagam. Dali, dali, dali kay makita ang tasan mong commander.
Ayop to.
Tay. Tay.
Ano itong nangyari sa akin?
Tay, pumatay niya ang mga tao niya, bay.
Tay, mas... Commander Badan, as, mas lalo kang patayin ng ano, ng Commander Kulas mo. Ha? Oh. Nag, nag, ba't mo pinatay?
Wala nang respeto ang mga tao sa akin.
Ba't nawala yung respeto nila na dumating lang si ano?
Dahil kuman dahil ni Commander Kulas.
Dapat ano, dapat magbago ka na. Day! Dali, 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 day!
Sino yan?
Day! Commander, day! Day, naka.
Tulungan mo kami, Lord! Tulungan mo kami! Ayun, ayun!
Gagi! Day, takbo, day, takbo, day! Takbo, day! Okay. Kalimutan ko, guys. Tawag ko si Inday. Takbo, day, takbo.
Ingat yan. Ingat. Dahil maraming mga tao si Commander Kulas dito. Yung mga tao ko nga kanya na sumama.
Ba't parang, ba't parang tinawag ko si Inday? Hindi ka nagalit. Ano? Ayaw mo na bang pumatay sa mga vlogger? Ayaw mo nang, ano? Magbago ka na ba talaga? Ha, ba't parang hindi ka interesado kay Inday? Ba't hindi ka nagalit? Pinatay mo lang yung mga tauhan mo. Napatakbo tuloy si Inday. Tawagin ko nga ulit.
Alam naman na
Day! Dali, day! Dali, day! Parang hindi na interesado si Commander Badan. Na pumatay ng ano. Alika! Ba't parang hindi na? Na, nagtaka ako kanina ba? Ay na bigla ako, tinawag kita.
Oh.
Nandito pala si Commander Badan kasama ko.
Oh.
Kaya sinasundan ka ng mga tao nila.
Ano?
Ayun o.
Kaya nga, tumakbo ako.
Halika. Yun si Commander Badan kasi ang daming problema ngayon eh.
dahil wala na akong lakas.
Tapos,
Pagdating ni Commander Kulas, yung mga tao ko sumama na sa kanya.
oh, so ngayon, anong plano mo? Magbago ka na?
Parang ayaw na niyang ano. Kasi dapat nagalit siya eh. O pinatay ka niya, binaril ka niya.
Oo, oo.
Nakita mo, nung tinawag kita, hindi nga siya nag-react.
Ah, oo nga. Kaya nga ako nagtaka. Kaya ako biglang na, ano ba, tulala.
Nag nagulat din ako, Day.
Mm.
Kasi na nabigla ako nung tinawag kita eh.
Oh, kaya nga saan ako nagpunta-punta eh. Kasi yung mga tauhan niya, ang dami.
Ang dami nga.
Oh, anong nangyari sa'yo, Commander Badan? Gusto mo nang magbago?
Commander Badan, ano, magbago ka na.
Ah,
Bago ka na.
Hindi ko pa kasi masabi. Alam mo naman,
Ano ka ba? Papatayin ka ni Commander Kulas.
oo.
Hindi mo ba narinig yung sinabi niya? Eh, hindi mo naman mababawi na yung bata. Ano ka ba?
Galit na galit siya eh.
Wala na yung bata eh. Kinuha na yung bata. Paano mo ma, ano yun?
hindi ko na nga nakita eh.
Naligtas na yung bata. Paano mo? Pag hindi, ang sabi niya, pag hindi mo nabalik yung bata, papatayin ka niya. Ang gagawin mo?
Hindi mo na ako babalik.
Ako pa sa'yo.
Ubusin ko ang mga tao niya.
Ubusin mo. Ako pa sa'yo, Badan.
Pinatay niya yung mga tao niya.
Commander Badan.
Ituro mo na lang kay ano, Los, yung ano, yung mga bihag mo.
Mga tao niya kasi. Oo, nasan yung pamilya ni Dax?
Kasi yung pamilya ni Dax, nasaan na?
Tulungan mo na lang kami. Wala na, wala na. Nalagay ka na sa alanganin. Ayaw mo pang, ano? Ituro mo na sa akin. Sa amin.
Pagkakataon mo na to, Commander Badan, na magbago ka na.
Ituro mo na sa amin. Saan mo nilagay yung pamilya ni, ni Dax at saka yung kay forty-four.
Sa ngayon, palipat-lipat parang kampo ang mga bihag. Kaya hindi madaling laman, malaman.
Pero isang araw, isang araw, pwede mo naman akong, pwede mo naman akong samahan doon at saka ituro mo sa akin nang hindi nalalaman ni Commander Kulas.
Los, mabuti ngayon na pagpasok mo, hindi nagalit si Commander Badan kasi andyan ang pinakamataas na commander.
Uy, galit sa kanya eh.
Oo nga.
Sabi patayin daw siya.
Oo. Kaya, Badan, ma-advise ko sa'yo na i-ano mo na lang kay i-ano mo na lang kay ano, Commander Badan. Ah, eh, ano, sorry, kay Los, yung mga bihag mo.
Hmm, sabihin mo na lang sa akin.
Oo. Kaya nga siya pumasok sa pagkabandido eh. Para malaman niya lahat na nasaan yung mga
Sige, sa susunod.
Sige na, tutulungan ka namin.
binihag mo dati.
Tutulungan kita, promise.
Oo.
Tutulungan ka namin ni Commander Inday. Ano Inday?
Oo.
Mga commander pa talaga ako sa Inday.
Oo nga.
Tutulungan ka namin ni Inday. Andito naman ako.
May mga ano, Los.
Sasabihin ko sa mga kasamahan ko na papatayin ka ni ano ni Commander Kulas.
May mga motor na dumating. Diba, ano naman yun, mga tauhan ni Commander Kulas.
Ha? Ano, saan?
Mm. Diyan.
Wala naman.
Diyan sa ano, may narinig ako na motor. So, ano na Badan? Naka, ano, naka, nakapag-desisyon ka na?
Hmm. Paano yan? Galit na galit kaya sa kanya.
Mm-mm.
At ang sabi, eh, papatayin siya pag hindi na ibalik yung bata. Eh, paano ibalik yung bata? Wala na nga. Nakuha na nga.
Sino namang hindi magalit? Kasi yung pera, hindi mo siya binigyan ng patas.
Kasi yun si Commander Kulas, hindi makinig ng paliwanag ko.
Paliwanag.
Hmm, ganun pala.
Gusto niya sa kanya lahat ang pera. Wala naman kaming ta, kulang naman ang tao. Kulang naman ang mga baril.
Ah, yung pera na ano mo, ginamit mo sa
Nagamit ko.
Tapos, nagalit siya, di ba?
baril at saka,
Ginalaw niya
Kaya,
uh, oo.
yung asawa ni Dax.
yung asawa ni Dax, yung sinabi ninyo, ginasa ko, hindi ko naman yung ginawa.
Mas, bo, mas mabuti pa nga sumurrender ka na lang kasi si Dax, pag makabalik yun, patay ka talaga niya.
Anong surrender? Kahit si Dax, pwede ko siyang patayin eh. Tsaka yung ibang lager na muntik na akong mapatay.
Ano ibig sabihin yan? Ha? Ha? Ano ibig sabihin yan?
Badan! Badan!
Ano ibig sabihin?
La! Tay!
Ah!
Gagi! Shit!
Dito.
Ah!
Ay.
Kayo. Traitor kayo sa akin.
Da, patay.
Hindi naman kami nag sa'yo.
La, la, la. Buhay pa, tuluyan mo na, Badan. Tuluyan mo na yan.
Ikaw lang ah.
Tuluyan mo na yan. Magsusumbong rin yan eh.
Hindi naman kami nag-trader sa iyo, Commander.
Patayin mo na yan. Magsumbong yan.
Dahil ang loyal nyo sa akin, nawala. Binigay nyo kay Commander Kulas.
Dahil mas mabuti siyang commander kaysa sa'yo. Hindi ka bumibigay ng patas.
Yan pala.
Tuluyan mo na yan.
Gusto nyo?
Da. Uy, noo ko, Diyos ko. Napaka ano. Dumating lang si Commander Kulas, wala na.
Iba ng mga tao ko.
Bumigay na.
Yung mga tao ko na iba na. Hindi nila ako narespeto.
Anong gagawin?
Kaya, may kamatayan ako sa nila.
Yun guys, ah, yun. Andito kami guys sa, ano, hindi ko na alam kung anong nangyayari kay Commander Badan. Yan po si Inday, nandun sa likod si Inday. Si Inday po, wala na rin takot na lumapit kay Commander Badan kasi nung tinawag ko siya, na, nawala sa sarili ko, nawala po ako sa sarili ko guys na ah, tawagin si ano, dito po sana. Kakaiba na po yung kinikilos ngayon ni Commander Badan. Nawala po sa sarili ko nung tawagin ko si Inday kanina nung nakita ko na kasi parang nagbago na bigla si ano eh, si Commander Badan. Kaya tinawag ko si Inday. Nung tinawag ko si Inday, parang nagulat ako kasi nga nung dumating siya, nandiyan pala si ano si Badan. And sabi ko, takbo ka Day, takbo ka. Pero hindi niya po ini, pinakailaman si Inday. Kaya tinawag ko po ulit si Inday. At uh, dalawa po kami ni Inday na nag-convince sa kanya na magbagong buhay. Yun guys, kung nakita niyo, ang dami pong, laki po ng problema niya kasi nga, ayan o. Ito po. Ano yun? May motor. May motor. Ano yun? Ano yun, Badan?
Mag-ingat kayo. Maraming sumusunod sa atin.
Ha? Ano yun? Asan na yun si ano?
Siguro, ay, siguro, siguro,
Yan.
Mangyayari?
Ano, Commander?
Lumanay!
Commander Badan, hindi namin alam.
Saan ba na?
Hindi namin alam kasi.
Hindi namin alam.
Hindi namin alam yung nangyayari.
Talo talaga to si Badan ah.
Bakit pinatay niya yung mga kasama namin?
Di ba na gawin?
So, hanapin mo.
Tandaan. Saan si Badan? Saan tumakbo?
Takas yata.
Ano po?
Ano si Badan, Los?
Hindi ko alam eh.
Kasama mo kanina.
Ano?
Kita ko.
Di ba kayo kasama ni Badan na kanina halos?
Magkasama po kami pero hindi ko na nakita si Badan eh, kaya nang nagpunta ako dito eh.
Sino pinatay?
Yung mga kasama natin.
Kasama namin.
Commander Badan.
Pinatay ni Badan.
Patay Commander Badan.
Talagang wala akong tiwalang taong to ah. Iba talagang takbo sa utak yun.
Eh, nandun si Nicolas!
Yan.
Oh!
Yun.
Ba't bumalik ka? Ba't pinatay mo ang mga tao natin?
Dito na siguro.
Anong siguro?
Hindi na ako maging alalay sa'yo.
So, ibig sabihin nito, gusto mo nang kumulaban sa akin?
Iba na ako ng landas. Mag-iba na ako ng daan.
Bye guys.
Yan, banata natin! Bahala dito. Sige!
Huwag niyo mo, huwag niyo, huwag niyo patayin, huwag niyo patayin.
Ba't ito patayin? Traidor to ah!
Ano, kasi gusto niya mga, gusto naman niyang magbagong buhay eh. Bigyan naman natin ng pagkakataong magbagong buhay si Commander Badan. Kung gusto niya nang tumiwalag sa grupo niyo,
Traidor kaya yata, Los eh.
hindi ako magtatraidor. Bakit?
Bakit kinakampihan mo?
Bakit? Wala ba tayong pagkakataong magbagong buhay?
Kinakampihan mo magbagong buhay.
Totoo ba ito, Badan? Gusto mo mabagong buhay?
Gusto niya na magbagong buhay eh. Kasi mamagpatayan kayo.
Grupo.
Bakit?
Dahil yung mga tao, mga tao ko, pagdating mo, Commander, silang lahat wala nang respeto sa akin.
Ikaw ang may kagawan, ba't hindi sila rumispeto sa'yo?
Kaya,
Kasi di mo sila tina... tinatrato ng maayos. Di mo pinapakain. Di mo binigyan ng pera.
Yan!
ipaglahan ako sa inyo.
Ha? Huwag kang lumaban, Badan.
Los,
Huwag kang lumaban.
huwag dumikit sa kanila.
Magbagong buhay ka lang. Ano ba? Ano ba? Tama na.
Sige! Wala na palang bala to eh.
Huwag lumapit sa kanila.
Sige! Wala na pala itong bala baril ko.
Gusto pa maiwan ka na kung patay dito. Alam niyo na si Commander Kulas. Puso yan. Papatayan kahit sino.
Commander Kulas, wala na bala to.
Commander Kulas, ako nang nakikiusap sa'yo. Ako nang nakikiusap sa'yo.
Bakit, Los?
Bigyan
Bakit?
Commander Badan!
naman natin ng pagkakataong magbagong buhay.
Sige, wala nang bala pero...
Ayaw na niya sa inyo eh. Ayaw niya nang umanib sa pangkat niyo eh. Huwag mo nang pilitin.
Ano mga kasama? Patayin natin yan?
Commander Kulas.
Gusto kung ako lang sana, gusto patayin eh.
Patay na! Putang!
Huwag niyang patayin.
Bakit naawa ka, Los?
Bakit? Ako din naman noon noon. Masama din ako eh. Nung nagbagong buhay ako. Ayaw ko na sa bandido.
Wala nang bala to pero... Kaya ko yung putulin bala mo.
<laughs> Bala mo.
Sige! <laughs> Hindi ako natatakot sa iyo, Badan.
Alam mong hindi ako matatabla ng bala.
Wala na akong respeto. Hindi na kita tatawagin, Commander.
Pero alam ko, Commander Kulas, mas malakas ang agimat mo kaysa akin.
Oh, kasi pare-parehas kayo may mga agimat eh. Anong gagawin ko?
Commander Badan.
Bayaan mo na lang akong kumala sa grupo.
Anong kakalas?
Sige.
Wala kalasan to.
Paalisin kita ngayon. Pero huwag kang babalik. Di babayaan mo yan! Babayaan mo yan!
Akin na yung baril mo.
Bigyan baril mo, ito, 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 baril mo!
Bigay mo sa amin ang baril.
Bigyan ang baril.
Amin na dati.
Sige, alis!
Tara, tara.
Alis!
Alis na.
Alis ka na, alis ka na, Badan!
Putukan mo! Putukan mo pa!
Alis ka na!
Ha?
Hindi rin naman, hindi rin naman matablan yan eh.
Sige, alis na!
Ikaw, Los, yan ka.
Ano, Los? Sama ka?
Ano? Sasama ako!
Sama ka na lang, Los.
Ano sasama?
Sama ako sa kay Badan!
Dahil malalaman ni Commander Kulas na hindi ka kabilang sa kanya.
Ano ka, Los?
Atras na!
Para!
Atras!
Ah! Ah! Dali, Commander Badan! Ah! Ah! Dali! Badan! Ah! Ah! Dali! Puta! Shit! Dali! Ah! Saan tayo? Saan tayo? Ha? Dito tayo? Wala, di tamaan, day. Sundan tayo, day.
So, yun mga idol, no? Na gano'n na si gano'n na sinamahan namin si Commander Badan.
Yun po, kasama namin si Badan. Ayaw na niya sa grupo niya. Kasi,
Ayaw na niya sa grupo ni wala.
ayun po sila, oh.
Mga idol.
Dito, day.
Yan sa inyo.
Punta sila dito, day. Yun, oh. Ayun, oh. Yun sila, oh. Tara na. Masundan tayo.
Guys, hindi mo sa akin yung baril, baril mo. Ako sasagupa sa kanila.
Ha? Kasi hindi naman matablang bala yan, eh.
Saan sila napunta?
Eh. Huwag mo na anuhin, Commander Badan, kay gipa, gitagaan na kag chance nga palakton, di na lang kapabalikon. Huwag mo na anuhin.
May araw din sila.
Kaya mo, at least ngayon na, at least ngayon, naka, nakatakas ka na sa grupo nila.
Alam ko kung saan sila maglulugta.
Binigyan ka pa ng pagkakataong mabuhay. Magpa, makapagbagong buhay. Samantahin mo na lang.
Kasi yung agimat ko, alam ni Commander Kulas eh. Siya ang nagbigay.
Kaya nga, nandun sila, oh. Malakad na sila. Nandun sila. Ang layo na nila.
Alam niya lahat ng galawan mo kasi nga. Commander yun eh.
Siguro sa kabilang bundok na naman sila magpunta.
Umalis na sila.
Umalis na sila mga idol.
Saan kaya sila pupunta? Saan sila pupunta? Tingnan natin dahil. Singgit pa ang buwang.
Sumisigaw pa. Sumisigaw pang gago. Sana yun, nawala na.
Dali, day. Badan, di ka. Ha?